Hello guys, mga kabongga. Welcome back to my vlog. Ngayong ano, may aso laki. <laughs> Ngayong vlog ko na to guys, ano, may pupuntahan akong kakilala namin, kapitbahay namin dati. Dito kami nangupahan sa kanila noong wala pa kaming bahay. Yung story nun, nakatira sa bahay nila, nakatira sila sa bahay nila. Tapos nung nakiusap si nanay ko na manirahan sa kanila, hindi siya nagdalawang isip na umuo. Tapos, ano, mahabang panahon na nakalipas. Ngayon, ano, basta, ito yung bahay nila. Ayan. Ito, ang dami nilang kahoy. Tapos, ito yung bahay nila. Ito yung tinirhan namin. Ito yung tinirhan namin dati, guys. Mga kabongga. Bahay nila Nana Nini. Tao po, pasok na ako. Ayun siya doon, guys, nagpapastol pala siya ng ano, kambing. Antayin natin siyang lumapit dito. Nanirahan kami dito, guys, sa bahay nila noong ano ako, second year. Tapos nag-graduate ako ng fourth year. Na. Sige, bat. Kaya na ka na, bilbe. <laughs> Ha? Nanay kaya, son. Ito siya, guys, si Nana Nini. Best friend to ng nanay ko. Tsaka yung kapatid pa niya, si Nana Linang, kaya lang sumakabilang buhay na. Ano ko na kami na? Ayun, mga kabongga, andito na kami sa... Psst, ang ingay-ingay nyo. Andito na kami sa bahay nila. O, may problema na, ika ako tilo. Ha? Dito kami nanirahan dati, guys. Sa bahay na to. Ito yung bahay nila, yan. Tapos, ito yung kwarto namin dati. Dito, nagkwarto din kami dito. Ayan. Dito nagdalaga yung kapatid ko, si Miray. Dito siya nagdalaga. Tapos dati yung pintuan dito. Tapos sinara na.
Kumusta yung biyay? Kumusta pa magbiyay, wang ko? Sige, ano, manali ako ba? Ah, yun pala, guys. Hindi pala siya sumasagot sa mga sinasabi ko kasi bingi siya, bingi na siya. Hindi ka na makarinig. Meron na siyang albinism, oh. May albinism na siya. Anti, ini kala mo, tiwanin?
Ako kasi.
Ha? Anya?
Nagkasakit ako.
Nagkasakit ka?
Gambukot ko nga.
Ah, nagkasakit ka ang gambukot mo. Anya, nagkasakit ka? Anya, masakit? Ah. Ayun, guys. Hindi man siya makapagsalita dahil hindi niya ako naririnig, pero nagsasalita para sa kanya yung bahay nila. Nagsasalita sa kanya yung, para sa kanya yung bahay niya, yung sitwasyon nila sa ano, sa buhay. Mahirap din kami, pero mas malaking pagsubok talaga yung buhay nila. Pero malaking tulong sa na, malaki yung tulong niya sa amin dati kasi yun nga, nabanggit ko na kanina na itong bahay nila, tinitirhan nila. Kaya lang nung nangailangan kami ng bahay, isang sabi lang ni nanay ko, umuo talaga agad siya. Yun yung hindi ko masuklian talaga dati kasi alam mo na, alam niyo naman na mahirap talaga ang buhay, sobrang challenging. Pero ngayon na medyo ano na, medyo pwede nang ano, tumulong. Ayan, inuna ko talaga siya. At saka pinili kasi siya ng ano, ng sponsor natin. Pinalad din tayo, nagkaroon tayo ng sponsor na ano, makatulong sa ibang tao. Pinili siya kasi yung sitwasyon nila, wala na siyang asawa, tapos yung mga anak niya, tatlo yung anak nito, si Ricky, si Sabel, tsaka si Inod. Si Iking tsaka si Sabel may asawa na. Si Inod, hindi ko alam kung anong trabaho niya. Eh, at pa extra extra. Ayun, ano, hindi sa pang ano, pangmamaliit ng tao, hindi din nakatapos yung mga anak niya. Tapos siyempre pag hindi nakapag-aral, walang diploma, kahit high school na tulad ko, walang mai-present pag nag-a-apply. So mahirap din talagang mag-apply. Parang tumigil talaga ang buhay nila dito. Hindi na sila, ewan siguro, dahil siguro sa kapalaran, pero itry natin kahit papaano, kahit sa isang araw lang, medyo maranasan naman niya yung magkaroon ng ano, makatanggap ng tulong mula sa ibang tao. Kasi sa mga anak niya wala ding pinalad. Main ka mong kape na? Main ka mong buyas?
Ano?
Buyas, main ka mo? Bigas.
Meron po na, meron po silang na ano, nagbigay po
Ako, ko. Dahil mukha kaya tutulong ko.
yung tulong po.
Mukha rin.
Buyas, buyas, main ka mo?
Oo.
Buyas, main?
Ano? Nanang.
Bigas daw, bigas. Hindi niya marinig.
Bigas. Buyas, main ka mo? Bigas.
Ano?
Meron ilang kilo lang.
Ah, ayun guys. Siguro naintindihan niya naman yung ibig kong sabihin na anong taon kayo na na? Siguro
70, magsi 71 yata, 72.
70 yun, 71, 72. Alam niyo na guys, alam niyo nang ibig kong sabihin na hindi niya na kailangan magsalita. Nakikita niyo naman sa mga piping saksiyan na ano, na bawat sulok ng bahay nila na kailangan talaga ng tulong. So ngayon, yun nga, nabanggit ko kanina may nag-sponsor sa kanila. Huwag magtatampo yung ibang kapitbahay namin na sila lang kasi yung sponsor natin pinili talaga sila kasi hindi sila kasali sa 4Ps ganyan, tapos
Wala po, pati sa ano niya, pati po sa senior niya, wala po.
Oh, wala po, wala Wala pa siyang paano wala sa senior te?
Wala pa po. Wala pa po siya natanggap simula't simula. Kasi hindi ko malaman. May ID naman po siya, pero hindi ko alam kung nalakad o ano. Basta wala po siya natatanggap hanggang ngayon.
Ah, Ah, ayun.
Kasi 5 years na ako dito, taga-Samar ako. Ngayon yung naging anak ko yung naging asawa ni Ricky.
Ah, opo.
Eh, taga-Samar ako. Wala rin ako asawa, may estudyante akong anak. Wala din. Parang halos pareho kami.
Ah. Oh, ayun guys, yun na yung isa added information na galing sa kapitbahay niya. Dati kasi nung andito kami tumira, iisang bahay lang to dito. Pero yun nga, nagkaanak na si Nana Nini. Tapos yun, nagkaroon na siya ng kapitbahay na dalawa. Pero hindi siya pang mamaliit. Hikahos din sa buhay katulad natin guys, tulad ng karamihan dito. Hikahos din talaga sa buhay. Meron akong papakita dito guys, na nung high school pa ako, second year na nanirahan kami dito, wala kaming banyo. Ah, tumatay po, sorry for the word ah, tumatay ako doon sa ano, sa tabi ng dagat paggabi. May ginawa ako ditong ano, CR dati. Yan tiyo tadtaw na ambuan na.
Meron pa yan.
Ah, hindi na. Itong CR nila dito, hindi ko alam kung yan pa yung ginawa ko. Kasi gumawa ako ng CR dito, tapos yung inidoro, galing pa kila ano, kila Ninang Ida, kaarawanan na tatoyay na. Galing pa sa kanila yung inodoro, ginawa ko talaga kasi walang taihan yung nanay ko tsaka yung kapatid kong babae. So ayun guys, kukunin ko na yung ano, konting tulong ko, 5 kilong bigas kay ano, kay Nana Nini. Iti ka bungat na ha. May nata, taga na.
So, ayan mga kabongga. Tawag ka ba? Guys, sa ating pong sponsor, shout out sa iyo. Maraming salamat. Ito yung mas ano, ito yung mga pangunahing pangangailangan ni Nana Nini. Ha?
Ano to?
Ha?
Ang ano to? Para sa akin.
Para sa iyo.
Ay, salamat. Ano bang ino?
Para sa iyo.
Salamat sa Panginoon. Para na darating mo. Salamat sa Diyos.
Napaiyak si Nana Nini, guys. Hindi ka nanalo sa Miss Universe. Ano lang, kalma lang. Para sa yan. Umiiyak talaga siya, guys. Uy. Na ano siya, medyo na, ano, na-touch si Nana Nini sa nakita niya kasi. Para sa'yo yan, isang sako sa'yo. Oh, meron pa dito. Igilid natin tong bigas niya, guys. Oh, meron ka pa ditong. Ayan. Sa'yo lahat yan. Oh, pakita natin para makita ng sponsor mo. Baka sa susunod, madagdagan pa. Ayan, meron siyang kape, gatas, tapos biskwit. Ayan. Meron ka pang, ano, kwatro kantos. Ha? Sa'yo lahat yan, mother. Asukal. Isang balot na sardinas. Tapos sangkatutak na kanton. Ayan, kanton. Nandito sa karton. Ayan.
Ayan, mother. Sa'yo lahat yan. Tapos, sa kabila, alistahan, guys. Pa, ano, meron ka ng Clorox. Huwag mong tunggain, mother, ha? <laughs> Oh, pansabon ng plato. Sponge. Tapos, meron ka ding powder. Ayan, pangsabon mo ng damit mo. Tapos, meron kang shampoo. Meron ka ding sabong panlaba. Oh, meron ka ding sabong mabango. Okay. So, ayun guys, pasensya na kayo dahil hindi talaga siya makapagsalita dahil meron na siyang kapansanan sa pandinig tsaka pananalita dahil nagkasakit daw siya. Ayun guys, napaluha si nanay kasi first time niyang, siguro, ano, first time na magkaroon ng isang sakong bigas. Sasamantalahin ko na guys yung pagkakataon kung sino man sa inyo yung mayroon pang extra na halaga, kahit po magkano, 5 piso, piso, sais. Nilalapit ko po sa inyong mga puso, ikinakatok po sa inyong mga puso si Nana Nini dahil hindi na siya makapagsalita at hindi siya makarinig. So, kailangan niya ng hearing aid. Sana ay katukin ng awa yung mga puso niyo na lalo natin siyang ilapit sa pag-asa. Kasi alam ko yung mga pakiramdam na ganito eh, yung naghihirap ka na tapos nararamdaman mong wala pang tumutulong sa iyo. Nakakapanliit tsaka walang pag-asa talaga yon. Hindi mo alam kung paano lumaban sa buhay. Ayun guys, inilalapit ko po muli sa inyong mga puso si Nana Nini para magkaroon siya ng hearing aid. Ay, siya nga pala guys, yung nag-sponsor kay Nana Nini, sa namili sa kanya. Maraming maraming salamat sa iyo, boss. Panginoon na yung bahalang magbalik sa napakaganda at kabutihang loob mo na tumulong sa mga katulad namin. At maswerte ako na naging medium, ako yung naging tulay para maiabot mo yung tulong mo sa pinaka nangangailangan talaga dito sa amin. So maraming salamat po. Bago ko makalimutan guys, meron pa pala akong bibigay sa kanya.
Yung sobra sa ano, sa halaga na ipinamalengke natin. Meron pa siyang sobrang 26 pesos. <laughs> So ibigay na lang natin yung sa kanya kasi para naman talaga sa kanya yun, guys. 26. Oh, sobra nin inin barya mo. Oh, ayun guys, so isasara ko na yung ano, vlog ko sa part na to na sana tulungan natin siya. Yun lang. Sa mga gusto pong tumulong, pwede po kayong mag message sa akin sa Messenger ko. I-direct nyo na lang para wala masyadong hassle para sa inyo. At i-communicate ko sa inyo, inform ko sa inyo kung papaano nyo maiabot sa kanya yung tulong. Sana hindi pa tumigil sa part na to yung pagtulong natin kay Nana Nini kasi kailangan talaga niya ng taong magtutulak sa paa niya para maihakbang paharap para lumaban sa buhay. So until next vlog, ito pa rin si DUROT. Mga kabongga, maraming salamat.